Papaalala ko lang ha, tayong dalawa lang dito, wala kang katulong. Baka naman gusto mong imis-imisin tong pinaglamunan mo.
Kaya nga, dadalawa lang tayo. Ikaw ang ate, ikaw dapat maglinis. Ate ka, di ba? At saka allergic ako sa sabon, no? Magsugat pa yung maganda kong kamay. Ako pa, mawawala sa galaan na yan. Sandali lang, intayin niyo ako dyan. Ibababa ko lang tong mga gamit ko, tapos dadiretso na ako dyan.
Oh, Jean, nandyan ka na pala. Tamang-tama. Baka naman pwedeng ikaw muna ang mamalengke. Hindi pa kasi ako tapos sa labahin natin eh. Tapos, nagda-dryer pa ako dun. Na-check ko kasi yung ref natin. Wala na pala tayong stock na ulam. Ikaw na muna.
Wala na naman ate, kanina nung di pa ako nakakauwi, di mo kaagad sinabi. Kung kailan nakauwi na ako, tsaka ka pa. Tsaka ang sakit-sakit na kaya ng paa ko. Ako'y naglakad kaya dyan, walang masakyan. Ikaw na! Sakit ang paa ko.
Ay naman talaga yung bata yun. Nakapag-isip na naman ng dahilan. Ay, naku. Oh, Jean, ano ka ba masakit ang paa mo? Saan ka pupunta?
Eh ate, nagmamadali ako. Di na nga ako nakapagbihis eh. May gala kami ng mga kaibigan ko.
Ang sabi mo sa akin kanina, masakit ang paa mo tapos ngayon, gagala ka. Baka naman pwede, magluto ka muna. Tulungan mo naman ako kasi pagod na pagod na rin naman ako. Pagkatapos ko maglaban, namalengke na ako.
Ala, eh di pag hindi masarap ang luto ko, magrereklamo ka. Sasabihin mo, hindi masarap, kulang sa asin, kulang sa betchin. Alam mo naman na hindi ako magaling sa ganyang pagluluto eh. Hindi miski itlog nga o hotdog, nasusunog ko pa.
Ay naku, bata ka. Di ko alam kung kailan ka ba matututo.
Ay nako ate, darating ang panahon, matututo din ako. Kaya pingin pera eh. Kulang yung pera ko pampamasahe eh. Tingin mo nga.
Ngayon, hihingi ka sa akin ng pera. Ang hirap-hirap mo nga mautusan, napakatamad mo. Wala, wala akong ibibigay sa'yo. Sige na, kung lalayas ka, lumayas ka.
Damot mo. Baka nga dyan.
Sana kung nauutusan, di naman. Ano to? Ang kalat! Sige, babaeng yan, hindi talaga marunong mag-imis. Kailan kaya matututo yun? Jean!
Jean, pumunta ka nga dito!
Ano bang iniingay mo dyan, ate? Anong problema mo?
Ano? Sinong pag-iimisin mo? Ako? Ha? Pinagkainan mo, hindi mo man lang maimpes? Aba, Jean, ilang taon ka na? Ano, may katulong ka ba dito? Papaalala ko lang ha, tayong dalawa lang dito, wala kang katulong. Baka naman gusto mong imis-imisin tong pinaglamunan mo.
Kaya nga, dadalawa lang tayo. Ikaw ang ate, ikaw dapat maglinis. Ate ka, di ba? At saka allergic ako sa sabon, no? Magsugat pa yung maganda kong kamay. Ikaw na lang, kayang-kaya mo na yan.
Ang laki-laki mo na, hindi maghugas ng pinggan, hindi mo pa magawa. Ano, gusto mo ako lahat ang kikilos? Kailan ka ba matututo? Ang tanda-tanda mo na. Hindi sa habang panahon, nandito ako. Jean, lumalaki tayo. Habang lumalaki tayo, baka nakakalimutan mo, pahina rin ng pahina. Ano, kailan ka ba kikilos dyan? Ano, pag nawala na ako, papahukay mo pa ako para lang matulungan ka dito sa mga gawain. Kinaman ka na din naman.
Masyado ka namang advance mag-isip, te. Matagal pang panahon yun, mangyayari. Kaya kung ako sa'yo, maglinis-linis ka na, sulitin mo na lahat ng dapat mong gawin. Kapatid mo ako, bunso ako. Linis ka na nga dyan.
O Jean, aalis na muna ako. Punta ako Manila. Hindi ko alam paano oras ako makakabalik eh. Hindi ko mga maghapon o baka bukas na siguro ako makabalik. Ikaw na muna dito sa bahay ha. Maglinis-linis ka dito.
Pay mo ng pera, pang order sa Food Panda. Maghapon ka mawawala, magugutom ako niyan.
Ay nako. Anong order-order? Magluto ka dyan.
Si ate naman, uutusan pa ako magluto. Alam na hindi nga ako maalam magbukas ng gasol.
Ay nako. Ngayon, matuto ka na. Hindi yung lagi ka na lang nakakasas dyan sa order-order na yan. Gumalaw-galaw ka nga dyan. Tsaka tong bahay ha, alis na ako. Baka mamaya malate pa ako sa pupuntahan ko. Sige na, dito gumalaw-galaw ka dyan.
Ano ba yan? Ako pa magluluto. Hindi nga ako maalam magluto. Puro utos. Oh, nagutom na ako. Chin?
Jean, ano nangyari sa'yo?
Gutom na gutom na ako, te.
Jean!
Nagtry ako magluto ng itlog. Eh, nasunog pa kasi nagse-cellphone ako. Pagbalik ko, kulay itim na.
Naku, ayan ang habang sinasabi ko sa'yo eh. Dapat kasi gumagawa ka. Ayaw mo naman kasi magpaturo kada na lang uutusan ka, lagi na lang may masakit sa'yo. Buti na lang, ginusto ko talagang makauwi ngayon kasi totoo lang, dapat nga magpapabukas pa ako eh. Kaya pala kating-kati akong umuwi, yung pala.
Ganyan yung madadatnan ko. Kaya sa susunod ha, pag sinabi ko, gawin mo. Kasi hindi yun para sa akin, para sa'yo din yun. Yan na nga yung sinasabi ko sa'yo na hindi sa lahat ng panahon, lagi kang may karami. Okay?
Po, ate.
O siya, sige, pagluluto na muna kita ha. Awa ko naman.
Salamat, eh.
Basta, lesson learned na yan sa'yo.